Tinanggap ng pinagsanib na tatlong co-op sa Nueva Ecija mula sa Cooperative Development Authority o CDA ang tsekeng nagkakahalagang 500,000 pesos sa ginanap na Central Luzon Launch of 2025 International Year of Cooperatives na pinangasiwaan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office sa Sierra Madre Suites, Palayan City nitong March 11, 2023. Ang mga magsasaka ng Barangay Vega Agriculture Cooperative, Angat Buhay Agriculture Cooperative at Vega Agriculture Cooperative sa bayan ng Bongabon ang kauna-unahang mga co-op sa Central Luzon na pumailalim sa Merger and Consolidation Program ng CDA at tumanggap ng 500,000 pisong puhunan. Kauna-unahan din itong provincial engagement ng katatalagang CDA Undersecretary Alexander Raquepo.
CDA is for cooperatives and not cooperatives for CDA. And in that manner, you would see a friendlier CDA.
Binigyang parangal din dito ang mga natatanging lider ng LGU sa buong Region 3, gaya ni Bongabon Mayor Rick Padilla, San Jose City Mayor Kokoy Salvador at Nueva Ecija Governor Aurelio Umali na patuloy na nagiging sandigan ng kilusang kooperatiba sa lalawigan. Sa ngalan ni Gov. Umali, tinanggap ni Provincial Administrator Attorney Jose Maria San Pedro ang parangal at nilagdaan ang Statement of Solidarity na nagpapaigting pa ng kilusang kooperatiba sa buong rehiyon. Damang-dama ang saya at pag-asa para sa paglikha ng mas mabuting mundo na siyang tema ng pandaigdigang taon ng kooperatiba. Kayang-kaya pagsama-sama, ani PCEDO Chief Lorna May Vero.
So maaaring yung mga lagi natin sinasabi, implementation of RA 11535, inclusion of cooperative development in SGLG indicators in the coming years, maybe siguro talagang mas makakatulong-tulungan. On behalf of Governor Aurelio Matias Umali and Vice Governor Doc Anthony Umali, na napakaigting po ng suporta sa kilusang kooperatiba dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, masaya na lang po kami to Say to all of you, welcome to Nueva Ecija. Diyos ti agngina.
Matapos ang masaganang salo-salo, hindi pa nagpaawat ang Liga ng Cooperative Officers sa Pilipinas, Nueva Ecija Chapter sa pangunguna ni Ginoong Arturo Ilagan at ng Provincial Cooperative Development Council na pinangungunahan naman ni Engineer Nolito Vergara kasama ang CLSU, Land Bank at iba pang stakeholders para planuhin ang mas progresibo at mas epektibong kilusang kooperatiba ngayong taon. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.